Hello Aries, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome po sa aking channel. Pasensya na po kung medyo natagalan po yung pag-upload ko ng video, Aries. No, mag-introduction lang po ako ng maiksi. No, naipaliwanag ko na rin po ito doon sa mga naunang zodiac sign na na-upload ko. Kasi po nung mga nakaraang araw is ako po ay emotionally and mentally in pain. No? So, kailangan ko po talagang i-heal yung aking sarili. Ganun, no? So, pasensya na po kayo kung pati kayo nadamay. <laughs> Hindi. Anyway, no, okay-okay naman po siguro ako. Nagpapasalamat po ako sa patuloy po na pagsuporta po ninyo sa aking channel. No, ang Diyos na po ang bahalang magbigay or magbalik sa inyo ng mga pagpapala. No? Pero actually po, lagi ko po kayong pinagdadasal, no, kapag nag-i-incense ako sa mga panalangin ko, lahat ng nanonood, nag-subscribe po sa aking channel is pinagdadasal ko po talaga na makamit yung mga minimithi sa buhay, no? So, salamat po sa inyo. So, ang reading na po ninyo ito is for the next week po. Weekly reading po ito, ha. Pwede din pong timeless reading kung kailan nyo po napanood tong video na ito is doon pa lamang po kayo makarelate. Kapag ka hindi po lalapat, wag po ipilit ha, kasi iba-iba pong energy yung nasasagap po natin. No? Wag nyo po ipilit kung hindi po para sa inyo itong reading na ito. Wow! So Aries, no? Meron kang divine love, harmony, Ten of Cups. Wow! No? Meron kang dream come true, no, na mangyayari sa'yo next week, no? Yung kakontentuhan pagdating sa family, yung masaya kayo, healthy kayo lahat, yung merong pagkakaunawaan yung bawat miyembro ng pamilya, no? Basta lahat nasa, ano, meron harmony, no? No, masaya kayo, no? Yung sa kabila ng kung meron man kayong pinagdadaanan, ganun, is masaya pa rin kayo, meron kayong pagkakaunawaan, pagtitiwala, no? Ganun, no? Pagkakaintindihan, no? Napakaganda ng energy. So, tapos na, no? Kung meron man kayong mga pinagdaanan nung nakaraan, Aries, no? May mga, wow, ang ganda. Sandali. <laughs> Na-excite ako. Wait lang. Alam mo yon Aries, kung meron kayong mga pinagdaanan na past pains, trauma, mga heartaches nung nakaraan, is tapos na daw yon. Kaya nga meron na kayo ditong Ten of Cups eh. Kasama mo at ng buong pamilya mo is magiging maalwan yung inyong buhay, no? Masaya kayo. No? Meron dream come true eh. Ito yung pinangarap mo sa buhay ninyo, no? Aries, no? Yung pagkakaroon ng masaya, nagkakaintindihan, peaceful and harmony, payapang buhay, no? Kasama yung miyembro ng inyong pamilya, gano'n, no? So, yun, tapos na yun, ha, yung mga past pains and trauma mo, ayan, no, yung mga Ten of Cups, ay Ten of Swords pala, no? Yung mga betrayal, yung mga panloloko, mga ganyan, mga panlilinlang, mga pang-uubuso is tapos na daw yun, no? Kaya biniyayaan ka ng universe ng dream come true, no? Ng happiness, no? Yun, and the Eight of Wands, no? Merong movement, no? May sudden change, ganyan, may action, no? Quick result, decision. Meron ditong baka isa din dito sa biyayang matatanggap mo next week is merong air travel, merong pag-alis, merong paglalakbay, may pagbabakasyon, ganyan. And something dito ng opportunity din once is about ito sa career, life, purpose, sa passion mo, sa business, sa mga job opportunities, ganon. Parang mabilis lang itong mga opportunity na darating sa'yo. Yung smooth sailing, yung mga tipong hindi mo inaano, yung mga hindi mo ina-expect or yung iba is hindi mo, tawag nito, hindi mo hinihingi pero kusang dumating, lumapit, no? Kasi siguro, no, kasi nga, ang laking damage siguro ng mga pinagdaanan mo nakaraan, no? Ayun, no, Ten of Swords, take note of the number 10. Lagi ko itong sinasabi, no? Yung 10 kasi is tapos na yan, no? Kung 1 to 10, 10 nga is over na, yung tapos na nga, no? Kaya ngayon, umaani ka na ngayon ng kasaganaan sa buhay, no? Aries, no? Yung tipong smooth sailing na lang, no? Ang bilis yung mismong, nakikita mo ba yan, mga wands, no? Papunta yan sa'yo eh. Though wala yung tao dito, pero ikaw yan, papunta yan sa'yo, no? Mga opportunity yan eh, no? Yung mga ano na yan, yung mga stick-stick na yan, mga wands yan. Opportunity yan, business, no? Job, mga ganon, no? Career, no? Yung life purpose. Ganon, no? Mabilis lang siya na darating sa'yo or kusa lang siyang dumadating sa inyo, no? Aries. And meron kayong isa-celebrate. Wow, ang gaganda ng energy mo ngayong week. Paparating na week, Aries, no? Meron kang isa-celebrate ngayon, Aries, no? Meron kayong isa-celebrate, no? Siguro dahil isa-celebrate nyo dahil masaya yung pamilya ninyo. And yun nga, merong paparating na energy dito na something career, opportunity, job, no? Na, alam mo yun, yung mga kusa na lang sila na dumarating sa inyong buhay, ganyan, no? Napaka-smooth sailing, napakadulas, ganon, no? So, yun, meron kayong celebration na mangyayari. Celebration ang saya-saya ninyo. Merong, mabasa nyo ba yan, no? Celebration, joy, harmony, engagement, no? Yung reunion, or pwede din dahil nga merong air travel dito, yung iba sa inyong Aries dito is pwede din na meron kayong pag-travel, no? Yung something na sasakay kayo ng eroplano nga, ganon yung travel na magaganap, no? Na magkikita-kita kayo ng mga member ng family mo na tagal-tagal nyo na sigurong hindi nagkita, parang something reunion, no? So, ang saya-saya, ganon, no? Kaya, meron ditong Ten of Cups, no? Yung dream come true, no? Na matagal mo na siguro tong hinihingi or inaasam-asam, no? This week is darating na siya. Ganon, mangyayari na or magaganap na, no? Aries. So, manatili ka lang daw sa iyong katapatan, no? Yung alam mo yung pagiging matapat na yon is yung katotohanan. Yung katotohanan na masaya ka, yung katotohanan na dumaan ka sa paghihirap ng kalooban dati, gano'n, no? Na naging katotohanan na nasurpass mo, na pinagdaanan mo ito. So, maging totoo ka sa iyong sarili daw, no? Ganon. Pwede nga, nakikita ko dito is parang yun yung magiging tawag nito, speech or yung magiging maibabahagi or mai-advise mo doon sa mga, kasi masaya kayo eh, no? Yun yung magiging mai-share mo doon sa mga, ano, sa mapapagkwentuhan ninyo, no? So yun na, pagiging totoo lang sa sarili mo, ganon, no? Yun yung i-share mo, no? Or yun yung mai-share mo, no? Next week doon sa mga makakasalamuha mo. Kasi meron celebration dito. So, boundaries, no? Iwasan mo dito yung mga toxic na tao. Since ang dami mong energy na magagandang paparating or mangyayari na kaganapan sa buhay mo, Aries, no? Kapag hindi yan maiiwasan na minsan, no, lapitin ka din ng parang, lalapit din yung parang kanegahan na tao, may taong nega or toxic, no? So, umiwas ka sa mga ganong bagay, sa mga ganong tao, or iwasan mo yung mga ganong kwento or mga storya, no? Kasi medyo nakaka-delay yun, no, ng mga success or ng mga magaganda nga pangyayari sa buhay, no? So, wag mo naman, since Aries po kayo is medyo prangka, ganyan, no? So, wag mo naman silang ilagay sa posisyon na parang masasaktan sila or parang mapapahiya sila, ganun, Aries, no? Mag-set ka lang ng boundary, yung tipong ilihis mo yung usapan kapag ka ganun, yung medyo toxic na, medyo nega na, ganun, na yung tipong yung ibang buhay na ng tao, yung pag-uusapan is ilayo mo daw yung ganong sitwasyon, no? Para hindi din na bumalik sa'yo, no? Kasi yung ano, mga negative energy na hindi naman sa'yo nanggaling yun eh. No? So, wag mong patulan, no, yung mga ganong Energy, Aries, no? So, gamitin mo yung iyong intuition nga, no? 'Di ba? Kakasabi ko lang, no? Gamitin mo nga yung iyong intuition, yung iyong pakiramdam, yung iyong kutob, no? Doon sa pag-iwas, yung feeling mo kung mabigat na yung usapan, mabigat na yung tao para sa'yo. So, yun nga, matuto kang umalis or i-disengage mo yung iyong sarili doon sa sitwasyon or tao na yon, no? Para nga hindi ka makahatak ng ano nga, mga hexes or yung mga negative vibes. Kasi magaganda na nga yung mga ganap sa iyong buhay this coming days, no? Aries, no? So, gamitin mo daw yung iyong intuition, yung iyong kutob, saan mabigat, saan magaan, no? Kung ano yung dapat iwasan, ganun, no? Intuition ang iyong pagganahin. So, yun yung mga ganap sa'yo for this coming days, no, Aries? So, yun lang. Thank you. Bye.